Ayan guys, nagpakain ulit si Mrs. ng aming mga bangus at tilapia.
Katakaw.
Oh no! Sobrang takaw nila guys ngayon. Dati once a day lang kami magpakain. Ngayon, twice a day na, umaga sa kagabi. Every 12 hours.
Pag nandito nga ako daw, oh, minsan in between, napapakain ko din sila kasi nga,
Ayan. Tapos yung janitor namin,
grabeng inilaki.
lumaki siya.
Dati ganito lang siya, oh. Ganyan.
Maliit.
Maliit lang talaga. Ngayon magulat ka na kasi laki na nung filter.
Ito. Yan o. Yan dyan siya. Kasi gusto niya lagi sa malapit sa mainit na tubig.
Nakadikit sa...
Ayun kasi yung aming heater nandoon. So yung dalawa, yun, lagi sila doon nakatago. Gusto nila magtago sa black color. Tapos gusto nila malapit lang doon sa heater.
Ayun ang pagkain sa taas.
Mainit.
Uy.
Buksan natin ito. Ayan guys, yan ang aming top view. Ang ating aquarium guys. At sila ay laging gutom. Pag ano guys, pag gutom yung mga yan, kahit saan kami pumunta, sunod-sunod lang sila. Ngayon, syempre, hindi sila susunod.
Ayun ang pagkain sa taas.
Kasi nakakain na.
Nako. Buksan kaya natin yung ano.
Ilaw.
Hindi.
Oh, yung filter, wag bubuksan yung filter. Ayan. Kasi higupin niya lang yung pagkain pag binuksan ni Mami yung bubbles.
Ayan, nagbababaan na. Magkakagulo na sila. Oh, yan.
At yan, oh.
Oh, tinan mo. Oh, tinan mo. Parang mga hindi pinapakain.
Nagagawan sila
Oh.
ngayon sa pagkain. Kasi bumaba na yung pagkain.
Kala mo mga hindi pinapakain itong mga ito.
Ito, guys. Kasi nilagyan ni Mami ng pinaandar ni Mami yung bubbles.
Nagbagsakan ng mga pagkain.
So, nagbagsakan yung mga pagkain.
<laughs> Ayan, dyan sila ngayon nagkakagulo. <laughs>
So, ayun. Kumain lang sila.
Kaya ako naman binubuksan to para bumaba yung pagkain, para may makain nga ang janitor. Kaso kinakain din nila. Nauubusan na nila yung janitor.
Ang janitor naman eh, inyo at ang dumi ang kinakain.
Pero katatalino ng isda, alam mo yun. <laughs> Pagkalumutang yung mga poop at kinain nila, <laughs> iniluluwa din.
Luluwa.
<laughs> Tinan mo, oh, kadami pa naglulutangan, eh, doon na agad kumukuha sa ilalim. Tinan mo, ate mo, oh, doon sa ilalim kumukuha ng pagkain eh.
Ayun siguro nakikita nila.
Ayun, oh.
Ipawak nga ng ano, ibababa ko na. Kabila.
Ano naman gawin?
Tapos buksan mo na ilaw. Para mag-reflect yung kanilang
Ano bang ilaw ito?
yung dulo. Dito. So, ayusin ko na lang yan. Kasi baliktad yung kabit ko na sa ilaw. Yung kanyang ultraviolet light. Tapos, ayun yung heater. Kasi pag wala guys heater,
Nalalamigan sila.
malamig. So, namamatay. Isa-isa silang namamatay. Tapos, ito yung blower sa baba, yung bubbles. Ayan. Tapos, ito naman yung filter. Maganda rin guys kasi may filter kasi tagal, ano siya, matagal dumumi ang aquarium.
Ayan, ang ating mga janitor, kumakain na din. Ayan, bumaba na sila.
Laki ng mata. Ba't ang laki ng mata niya?
Ewan ko. Hindi ko nga yung mahawakan.
Ayan o.
Natatakot nga ako hawakan yan eh.
Pati yung isa oh. Yung isa, may para siyang bato. Nahawakan mo na ba siya?
Ayan na, ayan na, ayan na, dali. Ayan na, ayan na, ayan na.
Mahiya niya nung lagi nagtatago sa camera. Yun, nakakakain na sila. Pero okay lang.
Kakaunti ang nakakain nila kasi kinakain nito mga goldfish.
Hmm? Paano magiging kakonti? Eh, sila ngayon mas lumalaki.
Eh kasi nga, inaagawan sila ng goldfish eh.
Yung isa hindi kumakain, oh. Naagawan ng goldfish. <laughs> Ito naman mga to, nakakain na nung nasa itaas.
Kaya nga. Tinan mo ang trabaho nila, oh.
Hmm.
Dapat sa janitor na yun eh. Oh, tingnan mo silang lahat.
Nakakain
Nandyan sa baba.
na sila sa taas, pati sa gitna. Tapos ngayon, naagawan yung janitor. Hindi naman masasabing gutom.
Wala na tuloy.
Kasi hindi mo naman, bintog na bintog ang tiyan.
Oh, talaga namang.